So, ayan po ang station. Dadaan tayo dyan. Ang ganda ng station nila dito. Ayan, tingnan niyo. Ganda ng station nila. Ayan, isang station din yun doon. Yun. At saka restaurant. Ang restaurant nila dito yung inumanan. Pwede rin kumain. Is, ano talaga, ah, maganda. Ah, feeling social. Pero hindi naman yan social, ano lang, normal lang yan dito. Lahat ng mga ano dito, mga restaurant is pinaganda talaga nila. So tara na. Ah, lakbayin natin to and kung bago ka pa lang, huwag kalimutang mag-follow. Thank you so much, guys. And pakikalat ng aking video. Thank you so much. Ang ganda ng lugar dito. Oh, kumakain sila. Ayan. Ayan ang Oimachi Station. Ayan. So, dito tayo dadaan. Doon tayo sa kabila papunta. Pero idadaan ko kayo dito para, para naman magamit natin ang <laughs> lugar na ito. Ang ganda talaga dito, guys. Ayan, first time ko kayong ipapasyal dito. Ayan. Ito ang gusto ko ipakita sa inyo, yung forma ng building. Yan po ay bilihan ng mga GADGET. At hanggang dyan pa yan, lahat yan, bilihan ng GADGET yan. Kaya, bongga. Ang ganda, no? So, tara. Ang ganda ng ano ngayon, panahon. And parang uulan. Uulan ba? So, andito po tayo sa Shinagawa. Ayan, ilalakway ko kayo dito kasi ito talaga ang gusto kong lakarin. And meron pala silang ano dito, oh. Ayan, oh. Kung ikaw ay magpa-passport, ayan, pwede kang ano dyan, magpa-picture dyan. So, dito tayo dadaan. Shinagawa Aquarium. Ayan, oh. Shinagawa Aquarium, free shuttle bus. Mayroong libre pag pupunta ka ng aquarium. Ang ganda ng ano nila dito. Wow! So, sa lugar pa lang and sa mga building, nakaka-amaze na, no? Ang ganda talaga ng Japan. So, hindi na tayo mahirapang magtawid-tawid pa sa stoplight dahil dito tayo dumaan, mga be. Thank you so much, guys. See you on my next video. Thank you so much.